Natin, meron tayong pambapping dyan. Then meron tayong, bumili na tayo ng grinder, variable na grinder. Ito yung ating gagamitin pambapping, yung mayroong adjustment. Yan. Kumbaga hindi siya speed o hindi siya mabilis na mabilis ang ikot, i-adjust lang natin para pambapping natin dito. Yung pang-palis natin, pampakintab natin dito para kumintab pa siya, may gamit tayo dyan. Ayan. Ayan o. Babapping natin yan. And then pambutas natin para sa gripo. Ayan, meron na rin tayo. Butasan natin sa gripo yan. And then yung baby roller yun, yung ating pambapping. Ating pampalis dito, papakintabin natin yung kantuan dito. Sabi niyo, yun. Sakto. O, sakto nga lang siya eh. Ito bapping na lang naman to. Binapping na to, balik na ulit yung kintab nito. Tapos nakabit na yung sidings dito. Yun. And then, okay na itong na-tiles na natin. Ayan, na-tiles na natin. Nag-aangat na tayo ng 5 cm. At dito lang naman yung ating cabinet. Ayan, kakatingin na yung ating cabinet. Ayan, ganda yung plywood na ating binili. And then, marine din siya na maganda nga pagka-marine. Ayan, Malaysia. Ayan mga boss, at good morning, good morning. At update na ulit natin itong ating project ng elegant finish ng kitchen at Block 25 ng Lemoubreza, Phase 3. Okay, update na natin. Kagawa na kami ng cabinet para dito sa kitchen niya at saka dito. Okay, samahan niyo ka at update na natin. Let's go! Ayan mga boss, at kakat na natin yung ating granite para may kabit na natin. May kapiraso pa yan na kulang doon. Ito, meron tayong nabili na 60 by 60. Ayan. Tapos yung isa sa wall. Sa gilid ng lababo. Nakabit natin. Tingin natin, meron tayong pambapping dyan. Then meron tayong, bumili na tayo ng grinder. Variable na grinder. Ito yung ating gagamitin pambapping. Yung mayroong adjustment. Ayan. Kumbaga, hindi siya Speed o hindi siya mabilis na mabilis ang ikot. I-adjust lang natin para pambapping natin dito. Ayan, babapping natin yan mamaya. Ayan. Hindi yung ating mga ibang pambapping. Dito na rin. Meron na rin tayong nabili. Yung pang-palis natin, pampakintab natin dito para kumintab pa siya. May gamit tayo dyan. Ayan. Ayan o. Babapping natin yan. And then pambutas natin para sa gripo. Ayan, meron na rin tayo. Butasan natin sa gripo yan. And then yung baby roller yun. Yung ating pambapping. Ating pampalis dito. Papakintabin natin yung kantuan dito. Bubuhayin natin. Okay, yan o. Dito hanggang 3,000, 50 hanggang 3,000. Okay. Yan, okay na. Palis na lang yan. Babapping na lang natin. Oo. Ayan, kinuha natin ng eskwala gamit yung tiles na 60 by 60. Okay, then kakatingin na natin ito. Ayan, yan ang eskwalado niya. Ayan. Then, ganun din sa kabila, metroin na lang natin yan para makuha yung haba. Ayan, na-pattern na natin or nasukat na natin yung ating ano sa lababo. Dalawang lababo kakabit natin dyan. Ito, kinuha lang natin yung pattern. Itong stainless natin ng lababo. Ayan, dalawa ikakabit natin. Okay, ayan, guhit na tayo. Kaka-grinder na lang naman yan. Dalawa. Okay. Yan mga boss, at ito hindi pa naikakabit. Naka-example na tayo. Yan. Babaping na lang natin to. Pakikinisin na lang natin. Ngayon na natin pakikinisin bago natin ikabit. Ayos na. Tapos ito, pakikintabin na natin to para nito. Habulin natin yung kulay niyan. Para pag fix natin, wala na tayong i-grind. Okay, yan, sakto. Bubutasin na lang natin yung sa gripo. Nandito yung gripo niya. Yan, meron tayong pambutas na binili sa Shopee. Ayan.
Ang kailangan natin para dyan. Yan. Then dito may allowance tayo. Kumbaga yung ating cabinet, dito siya tatama. Kaya makikita lang, ito lang yung kanyang granite. Tago na itong concrete. Kaya manipis lang yan pag nasilip. Ayan. Pagkatapos nakabit natin ito, diretso na yung wall. Hindi na ngayong week gagawin na rin yung cabinet. Okay? Yan, babaping muna natin bago natin fix.
Ano ba sa?
Pasok mo nga. Yun. Sakto. Oh, sakto nga lang siya. Sakto lang ang gasket na yun. Papalis na tayo mga boss. Yan. Kaya pakikinisin na natin yung mga corner, yung mga kantuan. Okay, hanggang 3,000. Okay. May 2,000 tayo. 1,500, 1,000, 800. Ayan tayong 500. 650 yung starting natin. Yan. Mahabol, habulin lang naman natin yan. Yung kintab niyan.
Yan mga boss, at na-start na natin yung sidings naman ng kanyang tiles ng lababo. Yung granite natin. Yan, nabating na natin to. Okay na rin naman yon. Yan ang tiles. Sagad na natin yan dito. Okay. Ito naman eh, pasubrahan na lang natin dito ng 30 sa taas. Pag pinatabas ng client, yung dulo na yon, yung dito, yung sobra, tabasan na lang natin. Madali naman tabasan yan. Okay. Pag pinapantay na lang ng client sa ilalim ng kanyang bintana, eh, madali naman tabasan yan. Yung nasa dulo na yon. Yan. Pwede naman tabasin natin ng diretso yan. O, wag na muna natin tabasin para pag na-check ng client, saka natin tabasin pag pinatabas. Okay, yan ang design ng lababo. Maganda na yan. Yan din ang ikukulay natin dito. Hindi pa natin pwedeng pinisin ng kulay dahil na nagdudumi pa tayo. Pag na-primer na natin ito paikot, okay na. Yung cabinet na, nagagawa na rin yung cabinet niya. Yan mga boss, at nakabit na yung sidings natin dito. And then yung doon na lang sa ilalim, yung nakaangat na tiles natin para sa ating cabinet. Yan, dalawang yan. Okay. Ito, buffing na lang naman to. Binating na to, balik na ulit yung kintab nito. Tapos nakabit na yung sidings dito. Doon. Sidings. Tapos to, meron pa yan, lalagyan na natin yan dyan. Para sa kalan.
Yan mga boss, at natiles na natin yung sidings ng lababo, and then yung nakabit na natin yung kanyang granite. And then ito, babaping pa natin to. May pambaping naman tayo dyan. Hindi muna natin binabaping. Yan, ano lang naman yan, alikabok. Tapos yung gripo, hindi pa natin kinakabit. Tapos ilalim, kakatatap na lang natin yung para sa gripo niya at sa plumbing. And then okay na itong tiles na natin. Ayan, na-tiles na natin. Nag-aangat na tayo ng 5 cm. At dito lang naman yung ating cabinet. Ayan, napansin niyo. Okay, naka 45 lang din tayo niyan dyan. Eh dito, drawer, nilalagay na natin dito. Dito sa kalan ni ma'am. Ayan, nasukat na natin yung kalan niya. Yung tiles na to, ibababa din natin yan dyan. Sasagad natin sa baba. Kinulang lang ako ng isang box at sasama na natin to. Ayan, lalagyan din natin ng tiles na rin yan. Ayan, bubuuin na natin yan, tiles na yan. Hindi na may layout na tayo para sa cabinet natin. Hindi muna natin mapipinis to ng varnish. Hintayin muna natin yung cabinet para hindi na tayo madudumihan. Kaya ito, madali lang pagpinis na natin ito. Ito, halos sa papinis na tayo. Sa sliding naman natin, okay na rin tayo. Meron na akong nakuha nga magkakabit ng sliding. Pinasukat ko na to. Naka-wood din yung ating frame na ikakabit dito. Style mahogany. Then itong naman kisame natin, naka-wood din siya ng style mahogany rin. And then yung finish ng ating cabinet, naka-automotive o naka-duco finish lang tayo nito. Ayan, puting-puti lang din ang ating cabinet. Hindi ng kanyang wall, white lang din ang gusto ng client. Nasukat na natin ang ating ring suit, okay na rin natin. Ayan, sa cabinet, pababa yung cabinet natin dito, din doon, pababa rin yung cabinet natin. Dito. Unahin muna natin yung nasa taas. And then dito yung cabinet para sa kanyang grocery, meron din tayong cabinet dito. Ayan, pinaprepare na yung ating, ayan, kakatingin na yung ating cabinet. Ayan, ganda yung plywood na ating binili, standard na dos. And then, marine din siya na maganda nga pagka-marine. Ayan, Malaysia. Standard. Kasi ibang marine, hindi siya standard na 2 cm ang kapal. Ito, naka-standard to. Kaya ito, safety na wala nga, hindi siya naputok pag binapakuan mo, hindi na wala siyang ampaw. Kumbaga, di katulad ng marine na ordinary, may ampaw siya. Kaya ang presyo nito, mabigat din ang presyo ng isa nito. Okay, yan, dalawa. Hindi na order pa tayo ng isa, naubusan sa hardware. Kaya Yan, kakatingin na ating plywood natin. And then ito, hintayin ko pa yung isa ko pang box para mag-fix na natin to. And then i-update ko pa yung aking na client dito para sa ating drainage sa likod. Ito, malaki yung tatambakan natin ng lupa. Halos ganyan kataas. Lupa. Tataas natin to. Laki pa ng tambak ng lupa natin. Then may drainage yan sa likod. Okay, ganda nating cabinet. Ay, ang ating kitchen. Yan, abangan yung finish natin na kesame na to. Okay. Yan mga boss, oh, solid yung kanyang plywood. Wala tayong mapapansin ng ampaw. Yan. Tsaka kagandahan nito, pag pinako mo, hindi siya naputok. Pero marin din siya. Nasa mataas na presyo nga lang sa marin. Okay, oh. Solid. Yan mga boss, yan ating update dito sa Block 25 ng Lemoubreza Phase 3, itong kitchen natin. Yung tigula roofing, okay na rin naman yung tigula natin doon. At napinis na rin natin. Check pa rin natin ngayon. Ayan, kasi yung huling upload natin ng tigula at hindi pa nila napipinish ng kapiraso pa. Kaya check natin ngayon. At nagkakakating ng ating plywood para sa ating cabinet. And then sa sliding natin ng door, okay na rin tayo. At papagawa na lang natin. Okay. Yun, ang ating Yan mga boss, ah. Yun, yung ating tigula. Okay na. Okay, yung dito, nakasilant na lang tayo dito. Dahil nakaplasing naman tayo yan. Nakabaon yung plasing natin sa wall. At nakasilant na lang tayo. Yung panggilid natin ay kabit na. Yung panggilid din doon ay kabit na rin. Okay? Yan ang ating update dito sa Block 25 ng elegant finish ng kitchen natin. Yan, update ko na lang uli kayo. By pa next week na. Hindi na ito. Update naman. Sunod nating update itong Block 24 ng ating 3 room. Abangan nyo. Ngayon din natin i-upload dyan yung 3 room natin na interior na corner lot. Okay. Okay mga boss, yan ang ating update. Hanggang dito na lang at ingat-ingat tayo. At God bless again. Bye-bye, bye.
Ito pong Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.